Only in the Philippines? Huh. Mag-a-apply ka ng trabaho, katakot-takot na requirements ang kailangan mo. NBI clearance, police clearance, katakot-takot na interview. Pag bumagsak ka, baliwala lahat yun. Pero, pag mag-a-apply kang kandidato, magsesenador, magpe-presidente, at kung ano mang posisyon sa gobyerno, qualification, marunong lang magbasa at magsulat.
Uy, meron pa. Bukod sa marunong bumasa at sumulat, dapat Filipino citizen. Huwag kang choosy. Eh, paano kung mabait naman? Di ba? Maganda yung mabait.
Okay, mabait naman daw. Makabayan. Handang tumulong sa nangangailangan. Sapat ba ang mabait? Sapat ba ang makabayan lang? Kailangan mo rin ng katalinuhan. Partner yan.
Tama. Ang kandidato, hindi sapat ang mabait lang. Hindi sapat ang matalino lang. Dapat mabait at matalino. At sana, hindi porke sikat, yun ang iboboto.